Hello, hello mga katigs. Magandang tanghali. Tanghali na kasi ano, alauna na yata, alas 12. Kagigising ko lang. Pero kumuha ako ng dahon ng bayabas. Hindi lang naman sa summer importante ang dahon ng bayabas eh. Kahit tapos na ang summer, importante pa rin. Sabi ni Facebook, maganda raw ito na ano, iboboil eh, at iinumin eh. Eh, kaya ngayon naman ako, eh, sinusubukan ko naman nagboboil ng ano, ng dahon ng bayabas. Kung pupwede nga sana, pito-pito eh. Itong binoboil ko ito yung ginagawa kong ano, nilalagyan ko rin ng ano, ng kape, honey, at saka cream. Parang kape lang, kasi wala naman lasa dito pag na-boil eh. Pero ito yung pangtubig ko dun sa aking kape. Kaya kumukuha ako. Importante pa rin sa akin ang dahon ng bayabas kahit hindi na summer. <laughs> Kaya ito, kumuha na naman ako, ibo-boil ko na naman. Eh, yun ang gagawin kong kape. Yun ang pangtubig ko dun sa tinimpla kong kape. O kaya 3 in 1 na kape, yung pinagboilan mo ng dahon ng bayabas, dun, yun ang ilalagay mo. Parang hindi naman nag-iiba yung lasa ng ano, hindi nasisira yung lasa ng 3 in 1 o anumang klaseng kape, yung instant coffee. Hindi naman nasisira. Ganun pa rin ang ano, ang lasa. Kaya ngayon, eto, kumuha ko, magboboil naman ako. Parang si Mang Kepweng ito ah. <laughs> Okidoki mga katigang. Bye-bye. Dahon ng bayabas, bye-bye. <laughs>